Nangyari sa'yo? Dito ka, dito ka. Ba't ganyan ka maglakad?
Pasok po kayo, samahan niyo po.
Na ano po, naglalak po kasi dati.
Opo.
Hmm.
Ay, dati po nagbabalik ko, ngayon po hindi ko na siya mabalik.
Tuhod ba?
Opo.
Tingnan ko nga. X-ray.
twenty seventeen.
Ano bang ginawa mo?
Aksidente po kasi ako ng twenty seventeen.
Motor? Nagkaroon ng marka yung ano mo, buto mo. Nasemplang ka pala. Nagkaroon ng ano, nagkaroon ng parang suspicious yan. Napakalaki ng guhit oh. Parang nagkalamat. Suspicious. Puro unremarkable. Please correlate clinically. Lakad ka nga ulit, tol. Tingnan mo nga. Yeah. Hindi may straight, ano? Hindi, higa ka. Kailan ka pa nagkaganyan?
Isang linggo pa lang.
Isang linggo pa lang? Pero kailan ka na disgrasya?
twenty seventeen.
Sige ka. Anong huli mong ginawa? Bakit na natupi ng ganyan?
Pag nagaganon ko po siya, oh. Pag ganon po yung, pag pag ganon po. Nagaganon siya.
Baka suko. Pahingin muna Roy ng ano, Roy. Unti-unti itong ninipis, idol, oh. Unti-unti nang numinipis. Stress na yung mga ano mo, tendon mo. Mga muscles. Unti-unti ang ninipis. Masakit pag ginaganto ko? Hindi naman.
Hindi naman.
Langanin nga yung oras eh. Relax.
four forty-five, alas singko.
Isa pa. Sakit? Sakto lang.
Sakit.
Wala ako, masakit eh.
Equalize.
Sakit na, masakit hindi pa.
Hindi pa. Sakit ah. Nasaktan kita ngayon.
Ano kalaban nyo?
Last na to.
Yung X O C.
Ha?
Sila Joey Lamela.
Kalaban nyo? Ay po.
Talunin niyo yan. Basta mabibilis niyo.
Ito na lang din yung kalaban eh, no? Equalizer tsaka yung Stallion. Nakalaban niyo ba yung Stallion?
Di pa. Stallion, lista mo na yan.
Tinalo nito yung ano.
Intense love.
Ha?
Intense love. Sila Maki.
Eh, di ba sunod yung, oo nga, sila mga Purok singko rin yun.
Ay, lakad.
Lakad. Tingnan natin kung nagbago na.
Hindi na.
Ganun mo nga. Yun, lakad. Masakit? Hindi naman. Kaya?
Medyo dito po.
Ano? May masakit dyan?
Pero okay naman na po yung lakad.
Pero ano? Okay na? Higa ka pa. Namamaga pa yung ano mo eh. Sige, higa ka. May pipitikin pa ako. Sa tingin mo, okay ka na? Feeling mo, lumakas?
Okay naman po. Lumakas po pero parang dito po medyo masakit.
Yun, okay, sige. Dito, medyo masakit.
Kumakanta na naman si Lawrence, oh.
Dito.
Huwag mo kasing hanapin yung ano, huwag mong pilipitin yung paa mo. May problema ka sa paa, di ba, nagkaroon ka ng disgrasya.
Opo, hindi.
Pag may problema, etong ano mo, yung head ano mo, yung head femur, ay femur no, femur ano mo, ah, tawag dito, yung butong dito sa taas, para siyang merong ano eh, sa image niya, para siyang nagkaroon ng trauma before.
Opo.
Parang, parang may mga lining siyang ano, parang nag-crack siya before. Pero gumaling na. Kaya, syempre, yung mga ta-, mga ano yan, nakapalibot dyan, parang mahina. Pag pinilipit mo yung ano mo, di ba ginaganon mo, ng, ginaganon mo yung paa mo? Ginaganyan mo?
Opo.
Panapatagilid. Huwag mo munang hanapin yun. Baka hindi pa nakaka-recover yung ano mo eh.
Wala namang sakit yung tuhod mo, ginaganon mo. O may sakit siya nung ginaganon mo.
Pag minsan po kasi parang maalag, umaalag po pag naggaganon.
Umaalog.
Oh. Tapos pag nag, pag naglakad po ako yung tapilok, mag-ano po, maggaganon po.
Okay. Huwag mo labanan, relax lang. Mm. Yun, tumunog. Ah, bandage, Roy. Straight mo lang, baba mo lang. Laglag. Yun. Tanggalin mo lang to pag matutulog ka na, ha? Balik mo lang ulit sa umaga.
Hindi pwedeng basain.
Huwag muna. Kahihilot lang po natin.
Ang kulit eh.
Huwag mo nang basahin. Bukas ka na magbasa. Hmm, lakad. Obserba mo kung the same pa rin yung sakit or ano.
Okay naman.
Okay na? Okay. Idol, hayaan mo lang muna makaano, magapa yung loob. Pero ito, malakas na. Kaya na. Ayan, natutuwid mo, no? Kanina, di ba nakatiklop? Ngayon, itutuwid niya na, oh. Pasok na yung ano yan. Yung mga ligaments lang nagkaroon ng mga, siyempre, magkakaroon ng mga swelling yan sa loob. Dahil napilipit eh. Pero mga ilang linggo, balik to ano ka na ulit. Okay? Kaya, lagyan mo lang, tanggalin mo lang to pag gabi na, pag matutulog ka na. Balik mo lang ulit sa umaga. Okay? Sige, thank you.
Hindi na ako makalakad.
Sige, palakad ka na niyan.
Kakasakit.